Okay, so magandang hapon. Magandang hapon po sa atin. So dito po ako ngayon sa may ano, dito kami sa may Sabang. Kasama ko po si Nanay Mila. So meron po kaming ano, punta po kami doon, Bible study po kami. So, kumusta, kumusta po kayo mga kapatid, mga kaibigan? So, yan, ito po si Nanay Mila. Oh. Yan, yan si Nanay Mila. So, hi kami Nanay Mila. Oh. <laughs> Yan. So, ito po si Nanay Mila, ang edad niya ay
70 years.
70 years. So, si Nanay po ay malakas pa. Malakas pang ano, magbaybahay. So, kasama ko po siya nagdadalaw at mayroon po kaming schedule ngayon Bible study dito po sa may Sabang. So, yan, so malapit po dito sa dagat oh.
Nang! Good afternoon.
Diretso Minay! Yan. Ha? Ate, ate, busy lang. So, yan po si nanay na maganda pong magiging halimbawa natin, no? Na kahit na sa kanya pong edad, pero porsigido pa rin siya na ano, na magbahagi ng salita ng ating Panginoon. So, ito po ang mga kakilala po niya, kanya pong pinupuntahan. So, okay talaga pag marami tayong ano.
God bless. No, very good ba?
Mga mabait ang mga bata dito, nagbe-bless oh.
Oh, God bless.
Ano, kita nyo, nagbe-bless ang mga bata dito.
God bless.
Yan. So, mag-hi-hi po kayo oh. Yan oh, mag-hi kayo oh. Yan. Oh. So, yan po yung mga bata dito, mga magalang. Ano po? Saan tayo dadaan, Nay? Ah, okay. So, okay. Ayan, pupunta sila doon.
God bless.
Yan.
Ah. Okay, onan. Okay, so dito po sa Sabang, marami pong bahay dito. So, yan lang mga kapatid, mga kaibigan. Ang akin lang pong request ay huwag niyo man po kaligtaan na isama niyo kami sa inyo pong prayer. Pag kayo po ay nagwo-worship, no? Isama po natin sa prayer ito pong Bible study natin. So, makikiraan po kami.
Age.
Walang nakarinig. Okay.
Mga friend ko rin yan sila. Kasi palagi ako natutulog dito. May isda kami. May tindahan ng isda.
So, dito na kami. Ay, parang sarado man ay.
Nang Ilen? Nang? Nang Ilen? Nang? Guys, Lola mo Ilen wala. Wala dya? Lola mo Ilen?
Wala tana dyan la.
Di tana?
Lang la, gapon na
Bas kung dito ka sa pihak.
Dali, Lola Lo, basi.
Yan, so dito po yung bahay ng Bible study namin, kaso lang walang tao. So pinuntahan ko.
Liw ko lang ga.
Okay, so God bless po mga kaibigan, mga kapatid, no? So, ay, hinintay lang namin tong ano, yung amin pong ano dito, gina-Bible studyan si Sister Ellen, no? Sister Ellen. So, thank you po ng marami, mga kapatid. So, wag ninyo pong kaligtaan, paki ano naman, paki-like, paki-share at saka mag-subscribe na rin kayo doon sa akin pong YouTube channel. So, i-type lang po ninyo ay Edgar Andi Bago. Yun pong akin pong YouTube channel. So, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.